Naging laman po kayo ng balita, Tay, ha?
Salamat po.
Tungkol doon sa mga asong nirereklamo po ng inyong mga kamag-anak, kapatid, no?
Mm. Kapatid niya na babae, oo.
At gusto pong pabawasan yung
Opo, ma'am.
Mm.
bilang ho ng aso ninyo.
Yeah.
Ano po ang latest doon, Tay? Ano ho nangyari na ron?
Eh, sa ngayon, inaantay ko pa yung galing sa korte na summon, hindi pa man dumarating sa akin kasi sarado ang munisipyo ngayon dahil sa bagyo. Baka sa mga susunod na araw, sa isang linggo, dumating na. Dahil nabigyan na siya ng certification file action.
Oo.
Hindi ko lang alam kung sa mga naisampa niya na.
So
Hmm.
Kaya sa ngayon, nandito pa rin ako sa bahay.
talagang oo. Hindi ho kayo nag-uusap ng kapatid ninyo?
Ay, hindi po, hindi po.
Bakit po? Ba't ho gano'n ang klase ng relasyon meron po kayo, if you don't mind?
Sa totoo lang, wala kaming gap na mulat-mula pa nang nabubuhay yung tatay, nanay, kapatid ko. Wala kaming away. Talagang ang pinagmulan ng galit niya dito sa mga aso ko.
Oo. Doon lang nagsimula. Anong taon po ito nagsimula?
Yung mga...
Itong samaan ng loob.
Bale, nung itong bahay kasi giniba ng buo. So, nung giniba ng buo to, pinatayo, nangupahan ako ng 8 months na para mapagawa ng bago. Ngayon, nung bumalik po ako ng October 2021, nawala.
Hey, narinig po namin kayo.
Nandito, oo. Nakikita namin kayo at naririnig, kuya.
Tuloy nyo, tuloy nyo.
Ang usapan po dito kasama yung anak ko, tsaka yung kapatid kong bakla, tsaka yung nagpapalaya sa akin. Minadaling matapos to, tapos magbabayad ako ng 3,000 a month share sa pagpapagawa.
Mm. Okay.
Tapos nung nagsimula na yung galit niya, lagi niyang binibidyoan yung kung kailan tumatahol itong mga to, habang ako'y namamasada ng trike. At ang sabi niya pa sa barangay, sa kanya daw nagrereklamo ang mga kapitbahay. Pwede ko bang ipakita yung kapitbahay?
Sige po.
Sige po.
Sige ho, pakita nyo ho.
Oo, tayo po kayo. At nandiyan yung 11, no? 11, no? Na alaga niyo po na mga aso.
Opo, opo. Ay, ayan po ang kapitbahay ko.
Okay. Mataas kayo, no?
Opo, opo.
Nasa tuktok kayo.
Okay.
Sa kabilang side, ganun din po kapakita.
Oo. So ano yung talagang nirereklamo ba ng inyong kapatid? Yung ingay ba ng aso? Yung ano po eksaktong reklamo niya?
Oo. O yan, kapitbahay niya yan.
Okay, hindi narinig. Oo.
Oo.
Ayun.
Yung ingay po. Yung ingay, yung tahol.
Yung ingay.
Oo.
So, okay.
Yung kahol.
Ano ba talaga ang karapatan Ng mga pet owners sa mga ganitong usapin. Pero medyo masalimuot po kasi may property na pinag-uusapan dito.
Mm. Ay, oo nga eh.
Kaya kakausapin po natin si Attorney Heidi Marquez Caguioa. Siya po ang Program Director ng Animal Kingdom. Attorney, magandang hapon.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Julius at saka Ma'am Tintin. Magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood po.
Oo, medyo masalimuot. Masalimuot to, attorney.
Sheila.
Itong pinag-uusapan natin to eh. Ano ba sa tingin mo? Ano ba ang karapatan ni tatay dito sa ano? Sa pinaglalaban niya mga aso niya?
Oo nga. Oo nga po eh, kasi una po, ang pagkakaalam natin, ang issue natin ay yung pet ownership, ano?
Oo.
And it's turning out it's property ownership ang kanyang concern, no?
Mm. Mm.
Unang-una po, syempre, ang ating pong saligang batas ay pinoproteksyonan ang ating karapatan na mag-own, no? O yung tinatawag po nating sa Bill of Rights, ang ating pong na karapatan na magmay-ari ng mga bagay-bagay. That's the basic tenets of our Constitution. But of course, may mga limitations po itong bibigay sa ang batas, no? Of course, papasok na po dito, nagkakaproblema pala sila sa dami nung aso, nabanggit po kanina yung ingay. So, posible pong merong issue on nuisance, yung ingay nga po na tinatawag.
Mm.
Pag minsan po sa mga ibang kaso, yung amoy nung ihi, nung of course, yung dumi nung aso, no?
Mm. Mm.
So, yan po yung mga tinatawag na nuisance. And nuisance is something that ang ating pong batas ay inaaksyonan, lalong dahil po kung ito ay nagbibigay po ng annoyance, disturbance sa ating pong public or general public, kung ito rin po ay nagpo-pose ng danger or risk to the public or even human health.
Mm.
So yan po mga bagay na yan ay tinitingnan po ng batas at pwede pong i-abate yung nuisance na yan. Ang ibig sabihin po nun, pwedeng patigil yung nuisance na yan ayon sa ating mga batas.
Mm. Mm.
Ngayon, si tatay naman po, no? Oh, it's true, pwede po tayong mag-own ng mga pets ayon sa gusto natin. Pero may mga tinitignan din po tayong limitasyon sa pet ownership.
Mm.
Unang-una, kapasidad po natin mag-alaga. Pangalawa, pag sinabi po natin kapasidad, meron ba tayong financial capacity to sustain them, to provide adequate food, veterinary services, kung sila ay nagkakasakit, proper shelter po na tinatawag natin. No, pag sinabi po nating proper shelter, nabanggit po kanina ni Miss Tintin, ano, na baka naman yung lilipatan mas maluwag, mas maganda at makakapaglaro o makakapag-exercise yung ating mga alaga versus po sa isang kwarto lamang kung saan sila man ay freely moving Round, syempre, limited pa rin po yung space na kanilang iniikutan. So, yan po yung mga tinitingnan natin ayon sa batas.
Dito po tayo.
No? Syempre, marami pa po yung mga concerns, do, na tinitingnan that limits our pet ownership.